Yan. After ng bagyong si Cristine, Diyos ko po. Ay, Diyos ko, ang kalat. Kawawa naman kami. Maglilinis kami maghapon. Ay. So, pupunta ko sa baba kung ano po ang nangyari, Diyos ko. Ayan po. Ang aking pong ano, kama ay binilad ko po. Ha. Talaga naman basang-basa po kagabi. Ayan. Diyos ko, ayan ang nangyari po. Ano po nangyari ito? Grabe. Bahang-baha sa amin sa baba. Ayan. Diyos ko, mami. Talaga naman. Grabe ang ginawa mo, Cristine, sa amin. Ayan. Diyos ko, bahang-baha po talaga. At doon sa loob po ng bahay. Ayan po. Diyos ko, grabe naman ito ginawa ni Cristine na bagyong ito.
Dapat kung kanila, makita nila.
Opo, tatawag ako mamaya. Tatawag.
Kunin mo nga, mamo. Walang ano.
Ayan, Diyos ko. So may-ari po yung nasa Taiwan. Ayan po ang nangyari. Grabe. Bahang-baha po. Kagabi po ito napakataas. Sobra. Ah, ah. So hanggang loob po yan. Ayan. Ay, naku, Diyos ko. Pong Inay Banak at pupunta po ng parlor. At pagpapakasakali doon na baka <laughs> meron po na may ganap.
Huwag kailangan nalinis ko eh.
Yeah, si Mami. Pagod na pagod, Mami. Wag niyo pong anuhin. Wag masyado kayo magpagod, ha. Malilinis po natin yan.
Papahinga ko eh.
Okay po.
Ako napagod.
Ah, baka kayo mapaano diyan. Mag-relax lang po kayo, ha? Pumunta muna po ako sa ano. Ayan. Grabe. Kahapon po, dito po sa part na ito ay talagang hanggang tuhod po ang baha ng tubig. So hanggang dito po, ayan, makikita nyo po, basang-basa pa. Hanggang dito po kalaki, kaya nakakatakot po. At kagabi nga po, ay talaga hindi po ako makadaan. At nakakatakot din po na ano, at baka po may mga ahas ko. Tambak lahat ang mga basura sa ginawa ni Bagyong Cristine. Ah, grabe. Grabe. Ayan. Part na ito ay makikita ninyo ang lahat ng mga tindahan ay sarado na. Ayan, sarado pa po. At alam ko po ay busy sila sa paglilinis ang kanilang mga bahay. Yan. Diyos ko, grabe. Ayan. Ah, napadaan po kay Kap at ako'y pinapakain dito. Diyos ko, ang babait talaga.
Ay, ba, nagsaing na.
Diyos ko.
Nagsaing nga kami ng kalibago.
Oo, totoo lang itong kaibigan ko kapag nakikita ko, pinapakain po ako. Bongga-bongga. Ayan.
Opo. Bongga! Diyos ko, kakain ako talaga. <laughs> Ayan. At Diyos ko po, ayan po.
Sausawan nila.
Pinaghanda ko ng hipon na sinigang at may tilapia.
Tsaka ano, yung
Pakasarap.
Itong
Oh, di Chavez mayaman.
Nagagawa ng
Tama.
Mayaman nga mga Chavez.
Oo, naku, laki ng mansion doon. So, pinapakain na po ako dito talaga.
Saan?
Hindi na po ako nahihiya dahil wala talagang makain ng Inay Banak.
Mga nakaka...
Ah, sarado po lahat ng restaurant.
Kapitbahay natin na din mga
Tayo.
Yan ang
Kain po tayo. Diyos ko, nakalibre na naman ang pagkain ng Inay Banak, hipon na sinigang. Oh, buwa. Thank you po. Diyos ko talaga po, marami kang kaibigan. Kain po tayo.
Ang kanya nila. Ang langaw na hindi lalayas.
Oh, pag mabait ka na.
Ayan toyo.
Masarap. Inay Noel, sugpo. Aba. Ang sarap. Hindi ka chumoy. Yan, salamat po sa pagkain ni Kap Ison. Yes, kain na, kumain na kami. Salamat, thank you very much. Thank you. Ay! Madam!
Kayo na pa, binigyan pa kayo.
Thank you.
Pinost pa kayo.
<laughs> Thank you sa pagkain. Uy! Nabusog akes. Bongga-bongga. Dito na po ako sa Victory Mall. At talagang basang-basa po talaga. Diyos ko, basang-basa. Ayan. Yay! Hoy, saan kayo? <laughs> Hello, morning! Kamusta ang ginawa niyo? <laughs> So yung mga kaibigan ko, nandito na ako sa Victory Mall. Diyos ko, grabeng grabe na. Ay nako, at may balita pa sa Pag-asa na babalik daw si Cristine sa Pilipinas. Ako, huwag na huwag siyang babalik dito nang wala siyang passport. Pero makakatikim siya sa akin ng singga. So sa lahat po ng mga anak sa parlor, waiting for the customer na. Ayan. Wala pa pong kuryente. Kaya mamaya po pag-uwi, wala pong kuryente. At wala pong ilaw at electric. Ay, nako, Diyos ko. Yan. So, hanggang dito na lang magbablog ng Inay Banak. Maraming salamat po sa panonood muli. Hanggang sa pagbablog. Bye-bye po.